Oh, ari ho yung kabuti. Yan, ari po ang ating pananghalian. Ilalahat na po natin yan at marami namang rekado. Oh. Itong ating talbos. Bale po, nakatapos na po tayo sa pagpataba po. Oh, yan. May pataba na po ang kabuong palaya natin. Oh. Matatapos lang po natin. Bali, tamang-tama po at meron tayo na ispat na kabuti uli dun sa bandang dulo ngayon. Siya po natin lalantakan at gagawin natin pang pananghalian. Yun, tara po. Sama-sama po ulit tayo. Yan po, yan ay may pataba na. Kabuo pong palayan ay may pataba na. Lahat. Tama-tama at kita ko ari kanina sa kaya ay tama-tama. Maiging pang pananghalian natin. Atin lang pong babalikan. Sayang nga po, nakalingatan ko uli. Oh. Nakalingat natin. Ay, ang dami nung na-overripe na uli. Oh. Mm, natuyot na po yung iba. Oh, dami pa man din sa loob. Oh. Oh. Sayang. Ito, ilang piraso lang. Oh. Mm. Tuyot na eh. Ito lang pong hindi ganong tuyot. Yung po iba maiiwan na natin. At hindi na rin po naman yan mapapakinabangan. Ay kakoy baka magsuwi pa diyan o maumusbong uli. Saka po uli natin kuhain. Nakalingat po tayo.
Baka pwede na rin dalawang piraso. Malagyan ulit natin ng noodles, madali-daling lutuin. Ang lalaki pa naman oh. Dami, nasayang. Oh. Mm. Okay na po rin, dalawang ari. Malagyan natin ng talbos ng sili at ano. Talbos ng sili at saka noodles. Oh. Tara po, tara natin gagawin pananghalian. Eh, eh, mainit din nga ba ang apoy ah. Yun. Tayo po naman may sinaing na oh. Kaya mainit din ang apoy. Yun, haba po tayo nagpapakulo ng tubig. Kukuha na tayo ng ano, talbos ng sili oh. Ito po ang masarap ang lagay. Oh. Ari po ay yung siling ano talaga, yung panalbusan ng purpose na rin. Oh. Ano pa po yung iba oh. Nakulo na po. Atin pong pagsasabay-sabay na yan. Oh, ari ho yung kabuti. Yan, ari po ang ating pananghalian. Ilalahat na po natin yan at marami namang rekado. Oh.
Itong ating talbos. Napakadali po naman yan maluto. Hmm. Ganda na rin po. Hmm. Tiis at agwanta na makamit ang ginhawa. Ano po? Tiis at agwanta. Ah, sarap. Yan, nakulo na po ah. Oh. Madali po ang ulam. Oh. Pag malambot na po yung noodles, pwede na yan. Hmm. Kanin. Karami po dyan ang ating hayop, yung aso at pusa. Hmm, lakas ng hangin. Yan na po ang ating pangdigma ngayon. Nakain po. Hmm. Ang Panginoon, salamat po ulit sa biyaya po. Kakain na po tayo. Mhm. Yan, sarap.
Ang dami na naman maya. Tayo po'y naka-alwan-alwan na ngayon sa palayan. Gawa ng tapos na tayo magpataba. Tapos spray na rin ho natin. Baka po naman mga susunod na ano, dito naman ho tayo sa kamutihan. Magtututok. Hmm, naulan na naman. Biglang-bigla. Shout out po sa lahat. Ano po? Yung, yung mga nakakaranas na magsulo po palagi. Ang lakas ng ulan. Ah, biglang-bigla ang ulan. Biglang-bigla po ang ano ng panahon na yun. Aba. Tama-tama po naman nakatapos na tayo sa pag-aabono. Oh. Basta nga po sa buong araw din sa amin. Minsan ay nakakadalawang palit yung panahon, tatlo. Hanggang alas diyes mainit. Uupak ng uulan hanggang alas onse. Tapos alauna mainit. Yung sa pahapon po uli, ulan uli. Mm. Nasarap po. No, no po uli ang tawag din, eh, no puhunan.
Ako po minsan sanay na sanay na talaga sa mga ganaring pang-ulamin. Uh-huh. Nasa isip ko, iya, makaraos daan din ako naman kumain na. Pag may pambili tayo, tayo bibili din. Yun po minsan ang ano, napasok sa isipan ko pagka halimbawa yung ganitong pang-ulamin natin. Kumbaga, minsan no, ay nakakaisip din tayo ng kumbaga, ano kat yung masarap-sarap na bibilhin po ba natin, kumbaga mga karne-karne. Pwede nag-uulam din po naman tayo, di kumbaga ay dapat paglalaanan pag may pera tayo. Kaya sabi ko, ah, yun na may kahit hindi makatikim ng gano'n ng malimit, basta makalusot lang ang kain. Basta makaraos kumain kahit ano pong ulam. Iraraos. Mm. Yan, nandiyan po napapanood laging video sa uh, aking channel. Yan po ay yung mga natural na. Hindi na po tayo mag-aano na mag-schedule na bukas kay nilagang baboy. Hindi na po. Kaya pag minsan no, nag uh, dire-diretso yung ulam natin. Sardinas. Ayos po naman, basta medyo lutuin lang natin ng konti. Tulo pa ng halian. Are po, ay ang dami pa ano. Sa aso't pusa hanggang bukas ng umaga. Hapunan, almusal, yan. Bukas na lang ulit ang sasaing ng pangkain. Ayun, salamat po sa inyong pagsama, no. Bali dito na rin po tayong tatapos ang vlog na to. Kung di pa po kayo subscribe sa aking channel, pasubscribe na lang, paklik na lang po ang notification bell para maging updated po kasi susunod ko pa ang videos. Hanggang dito na lang, ingat po palagi. Happy lang. Bye.